Naging matagumpay ang pag-aani ng sibuyas ng mga mananaliksik mula sa Office of the Provincial Agriculturist o O P A G ng Sorsogon sa tatlong experimental sites kahit nasa mahalumigmig na klima doon. Ito'y naging posible matapos sumailalim sa apat na araw na expository tour at onion production technology training ang dalawampung agricultural extension workers at ilang pangunahing opisyal ng Sorsogon sa lalawigan ng Nueva Ecija noong April twenty twenty-three. Layunin nitong makakuha ng angkop na kaalaman sa pagtatanim ng sibuyas na kinikilalang isang tradisyonal na itinatanim sa panahon ng tagtuyot na laganap sa Central Luzon, partikular sa Nueva Ecija. Ang pagsasanay ay nagbigay sa mga teknikal na manggagawa ng sapat na kaalaman sa mga sitwasyon ng sibuyas, teknolohiya ng pagpupunla, teknolohiya sa produksyon, mga peste at sakit, marketing at paghawak ng post-harvest.